Hi! Ah, hi guys! Good morning, good morning, good morning sa inyong lahat. Ay guys, ito pala, hindi ako nakapasok sa ngayon kasi hindi talaga kaya ang likod ko. Super sakit. Ngayon, ano, maliligo lang ako kasi pupunta kami sa doktor na naman ulit kasi magpapacheck ako sa ano, kasi kung ano naman ang ibigay sa akin na gamot. Kasi napakasakit talaga. Ah, ngayon, ang nangyayari, ah, maliligo lang ako. Tapos, ang, Diyos ko guys, alam mo ba, to, ang dami na nang lumalabas na mga sakit-sakit ko sa katawan. Ngayon, ginamonitor ko na rin yung akin, ano, minomonitor ko yung akin blood pressure is, ah, actually, mga, di ba Wednesday lang kami nagpa-check up. Ah, ang nangyari, ah, sa awa ng Diyos, bumaba na rin siya. One, one oh five na lang. Ang nakaraan is one fifty. Ngayon is one oh five na, bumaba na talaga. At saka ang over niya forty-one. Ngayon, ah, kasi hindi stable yun eh. Every time na ano, ah, nag-ano siya, nagbabago. Ah, ngayon, ang gagawin ko is momoto-, not, ah, imo-monitor ko siya, ah, time, ah, time to time kasi napaka ano, napaka ano na talaga ngayon. Diyos ko, ewan ko ba, super na talaga. Ngayon, ang likod ko na naman ang problema ko sa ngayon. Kaya sabi ko guys, hindi ko alam kung ano ang gagawin ko kasi gawa nga napakasakit. Kagabi pa to ang naramdaman ko, hindi ko alam kung ano ang nangyayari. Ka- kahapon ng umaga sumakit siya, tapos nawala siya ng yung ano, yung naligo na ako. Ah, parang mainit na tubig yung ginamit ko kahapon. Eh, pero ngayon bumalik na naman, itong umaga na naman to, napakasakit, super sakit. Eh, sabi ko nga, kailangan ko nang ipunta to sa kwan kay baka kung ano ang nangyayari na sa likod ko o ano man ang kwan. Ang dami na ng mga kwan. Ito guys, ah, tapusin na natin yung atin na ano na yan, na regarding sa sakit-sakit. Ayun ito, mag ano na lang ako guys, maglilinis muna ako before magpunta doon. Kasi ano pa naman yun eh, ah, nine pa ang bukas sa kay doktora. Eh ngayon, ah, pupunta kami, tapos pagdating ng ano doon, hintayin ko lang, at saka hintayin ko lang nag, nagdalawang pasada pa si Renato, yung akin asawa. Kaya ngayon, liligpit-ligpit muna tayo. I-ano natin to muna, oh.
Ayan, yan guys. Oh, ito. Itong gagawin natin sa ngayon. Maglinis dito sa ano. Mm. Maglinis ng. Maglinis tayo muna ng ano. Ay, naku, napakasakit ng likod ko guys. Diyan lang muna kayo. Babalik na naman tayo ng doktor. Lagi na lang doktor. Wala nang katapusan na doktor. Ito oh, yung mga card, mga ano ko, ito, ito, ang laman nito ng ano na to, is telephone. Ano ng telephone ko. Ayan oh. Ito siya guys. Ayun. Yung sa telephone ko. Ayan. Ito. Kaso lang ang problema, ang battery niya, kailangan ko siya bibilhan sa ano, sa next na. Kasi actually guys, ano, ah, naiwanan na hindi na charge kasi ginlipat ko siya sa, sa D-line ba para hindi na ako mag-charge charge. Eh ngayon, ang gagawin ko, para lang na maka, ano, na maka, ano tawag nito guys, bilhan ko siya ng ano, bilhan ko siya ng battery, yung kwan. Tsaka ito naman yun ang bahayan niya guys, oh. Ayan. Ito siya. Pero easy nga to, ito pag ito ang ginamit mo, kasi madali lang siyang ano, madali lang siya gamitin kasi pwede mo gamitin, nandoon ang telephone, nandito sa loob ng bahay. Kaya siguro mamaya, bilhan ko na rin. Para isang ano na lang, ang, pag makatapos na kami, paggaling na namin sa ano, sa doctor. Wala eh. Para at least kapag maggagay tawagan ako, ano na, yung ma-, madali na lang. Ayan guys, ito, i-prepare ko to para sa ano. Gagamitin ko to sa ano, sa, sa bahay namin. Ito. Tagal na to yung binili ko sa ano, sa Ace Hardware. Ilang taon na to, kaso lang nga, napabayaan yung battery niya. Ayun. Rechargeable naman, kaso lang china-charge ko siya, hindi siya gumagana. Ngayon, pupunta kami ng ano, ah, mamaya pagaling ko na ng doktor, pupunta na kami ng ano, ng kuwan kasi may nag-advise sa akin na ang sabi, Um, ang sabi guys, bibili na ako ng heater. Palagyan ko daw yung ano para lagi na lang na ano, lagi na magpaligo ako is, is ano, yung mainit. Kasi maya-maya kainit, maya-maya kainit, parang ganun din. Eh, mas maganda din yun na palagyan na lang ng heater yung C R namin. Kahit hindi kagandahan, basta palagyan. Yun lang yun. Hindi nang importante yung maganda doon, basta importante malagyan siya ng heater. Kaya nag-contact na rin ako, gin-ano ko na rin yung kumpare ko na electrician na paanuhan ko ng ano to dito, palagyan ko ng heater para at least kahit papano may ano kami. Ang hirap kasi guys eh, sa totoo lang, tumatanda ka na, yung, yung papunta ka na ng senior, ganito nang nangyayari sa ano mo, sa sarili mo. Yung lagi ka nang madami nang bawal, ewan. Yung likod ko, hindi ko alam kung ano nang nangyayari. Ewan ba? Kaya siguro, do parang nauubos na yung, yung pati yung sweldo mo. Pati sweldo mo na ano na, nadadamay na sa kwan, instead na pangbayad mo na lang sa mga bills mo. Nadadamay na sa pag, ano, nadadamay na sa pagbili ng mga gamot. Kaya, ewan ko, bahala na Lord kung ano ang mangyayari sa amin. Basta ito na lang guys, yan na lang ang update. Uh, sa ngayon, uh, babalik kami ng doctor ulit. Kasi gawa nga ano, gawa nga ipa-check, ipa-check up ko yung likod ko. Para kung ano man ang ano nila, o i halimbawa, i ano naman nila, i sabihin na ipa-x-ray or ano, mapa-x-ray ako para malaman kung ano ba talaga ang cause ng sakit ng likod ko. Siguro nga naman sa sobra na bala ng trabaho, sobra na ng lahat-lahat, nawala ng, hindi na rin kung sa ano, lagi lang napapagod. Kasi syempre, trabaho ka, pagdating mo dito sa bahay, trabaho pa rin. Eh, ang tipo na wala ka nang pahinga, kulang talaga, as in kulang. Ay siguro nga naman, ang gagawin natin sa ngayon, balik, babalik na talaga sa doctor. Ngayon, update na lang kayo ulit kung ano ang mangyayari at ano ang result ng akin ano. Pero ang gusto ko guys, magpa-inject ako ng, ano tawag nito? Kahit i-card ko na lang, uh, magpa-inject ako ng Ah, ano ba yun? Pulmonya? Para sa pulmonya? Baka yun na siguro kasi maraming advice, ganito, ganyan. O ngayon, yan lang gagawin natin. Uh, thanks for watching. Like, share, and subscribe. Bye mga kamundar!